Tahimik ka lang araw-araw, nagtatrabaho, umiinom ng tubig paminsan-minsan, kumakain kung kailan gutom. Pero alam mo bang may mga bagay kang ginagawa araw-araw na unti-unti nang sumisira sa bato mo, kahit wala kang nararamdamang sakit ngayon? Ang kidney, o bato, ay isa sa pinakaimportanteng organ ng katawan. Ito ang naglilinis ng dugo, nag-aalis ng toxins, at tumutulong para balanse ang tubig at electrolytes sa katawan. Pero sa sobrang abala natin, madalas natin itong napapabayaan, hanggang sa dumating ang oras na masyado na itong huli. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang 10 daily habits na dahan-dahang sumisira sa bato mo. At kung paano mo ito maiiwasan bago pa maging malala. Habit number 1, kulang sa tubig. Ang pinakaunang kalaban ng bato mo ay kakulangan sa tubig. Kapag madalang kang uminom, tumataas ang concentration ng toxins sa dugo mo. Imbes na mailabas sa ihi, naiipon ito sa kidney at nagiging dahilan ng kidney stones o infection. Ang tamang pag-inom ay 8 hanggang 10 baso ng tubig sa isang araw, depende sa iyong gawain at panahon. Kung mapapansin mong madilaw o matapang ang amoy ng ihi mo, ibig sabihin dehydrated ka na. Habit number 2, sobra sa alat. Mahilig ka ba sa chips, instant noodles, at processed food? Yan ang isa sa pinakamabilis na sumisira sa bato. Ang sobrang sodium ay nagdudulot ng fluid retention at mataas na blood pressure, na parehong nagpapahirap sa kidney. Kapag araw-araw kang kumakain ng maalat, pinipilit mong magtrabaho ng doble ang bato mo. Sa paglipas ng panahon, mapapagod ito, hanggang sa bumigay. Habit number 3, soft drinks at sugary drinks. Soft drinks, milk tea, energy drinks, lahat yan masarap, pero may kapalit. Ang sobrang asukal at phosphoric acid sa mga inumin na to ay nagdudulot ng imbalance sa calcium sa katawan, dahilan para mag-form ng kidney stones. Mas okay kung tubig, fresh juice, o herbal tea ang iniinom mo paminsan-minsan. Habit number 4, madalas magpigil ng ihi. Aminin mo, ilang beses ka nang nagpipigil ng ihi dahil mamaya na lang. Alam mo bang bawat beses na ginagawa mo yan, pinapahintulutan mong dumami ang bakterya sa urinary tract? At kapag umabot yan sa kidney, nagkakaroon ng UTI o pyelonephritis, isang seryosong impeksyon. Kaya kung gusto mong alagaan ang bato mo, huwag mong sanayin ang pagpigil ng ihi. Habit number 5, madalas uminom ng painkillers. Marami sa atin ang laging may dalang pain reliever para sa sakit ng ulo, ngipin, o katawan. Pero alam mo bang ang madalas na paggamit ng painkillers gaya ng ibuprofen o naproxen ay isa sa pangunahing dahilan ng kidney damage? Ang mga gamot na ito ay nagbabawas ng blood flow papunta sa kidney, na kalaunan ay nagdudulot ng permanenteng pinsala.
Habit number 6, sobra sa protina. Oo, kailangan ng katawan ang protina. Pero pag sobra, nagiging problema rin. Kapag palagi kang kumakain ng karne, itlog, at protein shakes, napipilitan ang kidney mong maglabas ng nitrogen waste na galing sa protein breakdown. Sa mga taong may mahinang bato, ang sobrang protina ay parang lason. Kaya tandaan, lahat ng sobra, masama. Habit number 7, kulang sa tulog at laging stressed. Hindi mo lang napapansin, pero kapag kulang ka sa tulog at laging stressed, nagkakaroon ng hormonal imbalance sa katawan. Tumataas ang blood pressure, bumababa ang kidney function, at humihina ang immune system mo. Tandaan, ang katawan mo ay hindi makina. Kailangan din itong magpahinga. Habit number 8, paninigarilyo at pag-inom ng alak. Ang nicotine at alcohol ay parehong nakakasira ng blood vessels. Kapag nasira ang daluyan ng dugo, mas kaunting oxygen ang nakakarating sa kidney, kaya mas mabilis itong nasisira. Bukod pa rito, tumataas din ang risk ng high blood at diabetes, dalawang pangunahing dahilan ng kidney failure. Habit number 9, fast food lifestyle. Kung araw-araw kang kumakain ng fast food, napakataas ng sodium, fat, at preservatives na pumapasok sa katawan mo. Hindi lang bato ang nasisira, pati puso at atay. Subukan mong magluto ng simple pero fresh meals, gulay, isda, prutas. Hindi lang mas masustansya, mas nakakatipid pa. Habit number 10, hindi nagpapa-check up. Ang pinakamasamang habit, yung hindi nagpapa-check up dahil wala naman akong nararamdaman. Pero alam mo ba, ang kidney disease ay tinatawag na silent killer, kasi hindi mo agad mararamdaman ang sintomas hanggat 80% ng bato mo ay sira na. Kaya kung may high blood, diabetes, o family history ng kidney problems, magpa-laboratory test kahit isang beses sa isang taon. How to take care of your kidneys. Ngayon na alam mo na ang mga nakakasamang habits, eto naman ang mga simpleng paraan para mapanatiling malusog ang bato mo. Isa, uminom ng sapat na tubig araw-araw. 2. Iwasan ang maalat at processed food. 3. Mag-ehersisyo kahit 30 minutes a day. 4. Magpahinga ng sapat. 5. Iwasan ang bisyo. 6. Magpa-check up regularly. Simple lang, pero kung gagawin mo consistently, mapapanatili mong malakas at malinis ang bato mo. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Ilan sa mga habit na to ang ginagawa mo araw-araw? Baka panahon na para baguhin mo na yan, bago pa maging huli.
Ang pag-aalaga sa kidney mo ay pag-aalaga sa buong katawan mo. Dahil tandaan, kapag bumigay na to, mahirap nang ibalik. Kung may natutunan ka sa video na to, huwag kalimutan mag-like, mag-comment ng "Kidney Health is Wealth," at i-share ito para makatulong din sa iba. At kung gusto mo pa ng mga ganitong health awareness at life improvement videos, mag-subscribe ka na ngayon, para lagi kang una sa mga makabuluhang kwentong pangkalusugan.